Attorney, di ba hindi naman kaila sa atin itong Taguig Makati na merong ilang barangay na nakuha ng Taguig dahil merong Supreme Court decision. Paano ba ang inyong plano dyan? Kasi baka malito yung botante o malaki-laki yung botante sa laylayan ng Makati, sa area yan.
Opo, bagamat po ito ay challenge sa amin, pero hindi naman po namin nakikita po na magiging mahirap dito. Una nga po pala sa lahat, Sir Mike, ano, ang COMELEC po ay hindi bahagi ng kaso.
Yes.
Kaya po mga 2 weeks ago, sumulat na po si Chairman Garcia sa ating Supreme Court na nagtatanong po kami.
Yes.
Una, ay makahingi ng kopya ng desisyon. Ikalawa po, sabi namin, ano na ba ang estado? Kung kailangan na ba namin ipatupad? At any rate po, Sir Mike, kung kailangan na pong ipatupad ito, wala naman po masyadong challenge. Bakit? Dahil po lilipat lang namin yung 10 barangay from the District of Makati to Taguig. Yung pong kanilang mga jurisdiction, papalitan lang po namin kasi ang kagandahan po dito, buong barangay, buong constituency. In fact nga po sa halalan, pati yung voting center, yung paaralan po nila, ay kasamang nalipat. Papalitan lang namin ng Taguig po lahat yan. So hindi po namin nakikita ang problema sa filing ng COC. Sila-sila rin naman po kakabarangay. Wala naman po magbabago doon.
Yes.
So ang nakita lang po namin dito, kapag final and executory na po yan, dahil na-print na po namin ang balota para sa Makati at Taguig. Ang gagawin po namin, yung para sa 10 barangay na yan, sisirain po namin yan sa harapan ninyong lahat, ano, para hindi na po magamit yan, at mag-iimprenta po kami ng nakalagay na na Taguig na sila.
Ayun. Ah. Okay.
Kasi po lahat ng balota may nakalagay po yan kung anong syudad o bayan eh. So i-imprenta po namin yan, kaya rin po yan sa loob ng 2 hanggang 3 araw matatapos po namin yan.
Oo nga. Oh, ang madali sabi, ang papalitan lang dyan eh, yung Makati at Taguig, yung sistema at saka yung kanilang mga address at yung labanan dyan eh hindi mababago. Yung Makati Taguig lang ang tatanggalin.
Tamang-tama po ang nabanggit ninyo, Sir Mike.
Oh, wow. Aba, mabuti nasingit ko yan kasi sumalinaw ha, yung naimprenta.
Meron pa po siguro, Sir Mike, na pagbabago doon naman po sa administrative part ng COMELEC.
Oh.
Dahil po dati yung second district po na sa Makati, isang opisina po yan, 13 barangay. Pero dahil yung 10 barangay, ililipat namin na matitira 3, <laughs> titignan po namin kung magbabawas kami ng tao dyan dahil dumami po bigla sa Taguig at kailangan doon naman po kami magdagdag ng tao.
Oo.
Opo, yun lamang po.
Baka pwede mong, oh, yung tatlo, masyadong maliit na yun. Yung 10, malaki. Kailangan dagdagan ng manpower ninyo dun sa area ng Taguig kasi yung botante ay malilipat ng Taguig. Malinaw yun. First election ito na yung dating botante ng Makati, this coming election sa October ay taga-Taguig na. Kaya nga unang galawan ito, attorney, ano po?
Tama po kayo, Sir Mike.
Wow.
At ito po ay paghahandaan po namin.